Ay, yan, bantayan.
Opo. Tao po. Bawal ho yan. Ah.
Sama na sa barangay niyan.
Mag-isuyo na lang ho. May imbita namin kayo sa barangay.
Kaya gabing-gabi na.
Eh, ano, kasi kami din, yung oras din, wala rin kami tulog niyan. Nag-iusap lang, mga 30 minutes lang.
Gabi na.
Ganyan. Pag na ano, sana, si ano, si, si, ano gagawin mo?
Pare-parehas man tayo nakakabala, parehas.
Ito ang ginising ko.
Mag-iusap, ano lang kami.
Ikaw, tulog ka ba?
Usap lang kami sa inyo.
Pwede bang bukas na lang yan?
Ha?
Hindi natin pwedeng pabukas yung ano nyo eh. Kailangan ngayon.
May rights naman akong hindi sumama, di ba po?
Hmm?
May rights naman po akong hindi sumama.
Oo, sige, bibigyan kita ngayon. Pero buray mo muna sa harapan namin yung video mo.
Ikaw, si...
Bakit po ba? Bakit niya pa po pinapabura?
Ha?
Bakit niya po ba pinapabura? Eh what?
Natural lang yan kasi bawal po sa atin yan.
What if pala pinapatay niyo ako, di ko pa rin bibidyoan.
Pero, ah, ano, ba- ano ba usapan sa inyo?
Nandito, hindi ko, na, yung yung sa harapan eh.
Kaya nga, what if po pala s- ginugulpi niyo na ako eh.
Sino po nagugulpi sa inyo?
What if nga po? What if nga po?
Ikaw naman, gawin mo kami walang utak, gugulpihin ka namin, ikaw naman.
Mm, what if nga po?
Kasi ito, eh, isa pong, isang, isang, isang investigador na isang nanunungkulan sa barangay, eh di niya pwedeng gawin yun.
Masyado ka mag, ano, mag, masyado ka mag-isip ng, ano. Ikaw naman walang
Bawal po yun.
Hindi niya, eh, hindi niya pwedeng gawin yon
ikaw naman hindi naman, hindi naman walang respeto, ikaw
Ay,
pero
lang.
pwede, pwede po, pwede, di maaari din yung ba- pwede, pwede burahin. Pwede kayo pumuha ng ano doon, ma- pwede po kayo makasuhan doon.
Ay, sabi taong hindi mo respeto sa amin eh.
eh paano yung kanina, kanina pa siya, hindi pa siya natitigil. Kanina pa siya nambubuli.
Kaya po nga, kaya sandali po, pakinggan niyo muna ako.
Kanina pa siya nagsasabi ng kung
Sandali
Eh, eh tanong natin,
ano-ano.
lang po.
ilang araw na rin silbi niya yan. Ako, kanina lang ako. Ayan, ilang araw na yan.
Ah, sandali lang po, ano. Eh, pinag ano lang niyo po nyo, siguro sa basura lang. Kasi, minsan, nakakakita tayo na sa pader, linisin mo, tanggal mo yung kalat mo, di ba? Ganun lang po yun.
Mm
Tapat mo, linisin mo. Kailangan po.
Nakasabit lang naman po yung basura ko doon.
Kasi po, pwede naman po tayong isapit po, oras na medyo ano na, puno na o kalahati. Pwede po natin ilabas.
Kaya nga po sabi ko, ilalabas ko po mamaya pagka pasok ko sa work, sabay ko na. Gabi-gabi na po kasi.
Ay, pwede, ayan po, oh, pwede naman po dyan, oh.
In- Ayaw din po nila magpasabit dyan, bawal daw po. Sila din po yung nagbawal.
Hindi kami, hindi kami ang nagbabawal yan. Yan, oh, yung kumpanya na yan.
Kaya po yung nag...
Paano ka? Pa, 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 panay pangbintang ka sa amin.
Sabi nila ka, dati na.
Hindi po.
Simula nung hindi na...
Walang nag, hindi kami ang nagbabawal din sa'yo, kundi yung
Sim, simula na nung...
Kasi po, hindi naman po ito talaga bawal sa
kumpanya.
Simula po nung hindi, hindi na ako nagbabayad kasi nagbabayad ako dati 80 pesos.
tapat ng...
Dati yun.
Tapos nagulat ako, 400 pala sa apat sa sa walong kwarto na to 400 pala.
Dito, wala naman akong basura.
So dapat 50 pesos lang. So si
Alam mo, sinabi ko yan kay Aspa. Ayaw niyang aminin na sinabi niya sa'yo yan.
Hmm.
Eto ha, 400. Isang ganito.
Hmm.
Tatlo lang silang babayad.
Papayag ba yan na sisingilin ko? Wala silang basura?
Hindi pwede.
Oh, eto, 180 siya, 180 ako, 180 siya. Saan ko, sa yung 400.
Hmm. Oo.
Yung 180, i-time ay 170. I-times mo sa 3.
Oo.
Yung kulang nun, ako mag-aabono, natural.
Mm.
Ako kausap niya eh.
Hindi po nay kasi ang ang sabi po kasi nay nung nagbabasura.
Ayaw niyang aminin. Wala daw siyang sinabi.
Hindi, huwag mo na pag-usapan yan. Nakalipas na yan. Pag-usapan natin ngayon.
Kinausap namin kanina, ayaw niya.
O, di ba? Ayaw nila pag-usapan kasi mali.
Hindi, ang mali kasi doon, hindi totoo na tig 50 lang.
Hmm.
Hindi nay kasi ang narinig ko nga po nay
Kanino mo narinig?
Puro ko lang daw narinig eh.
nung tinanong nga po ni Ate Maria na ano na magkano na mag
Wala akong tinanong, Makoy. Huwag mo ipilit. Wala, di mo nakakausap yung pagtungkol sa basura nyo.
Hindi man siya nagbabayad ng basura kasi wala siyang
Di man ako nagbabayad ng basura.
hindi.
basura eh.
Yung basura ko tinatapon ko sa barangay.
Nung tinanong po yung
Oo.
Ba't, ah, ba't ako yung inaano, pinipilit mo?
Sabi mo, dati tinanong mo yung kumukuha. Yan ang sinabi niya, di ba? Yung
hindi.
Oo.
kumukuha, tinanong, kinausap namin si Aspa.
Nung tinanong yung magkukuha, sabi niya sa lahat na po yung 400. Sabi,
Yun nga, eh, tatlo nga lang kayo eh.
Tatlo lang tayo.
Tatlo lang kayo nagbabayad sa basura eh.
bakit tatlo?
Hindi ko pwedeng singilin yan, hindi nagbabasura yan. 180 ka, 170 siya. Yung sobra sa akin. Magkano yung sa akin? O, lagi na lang ganun ang nangyayari sa akin. Ngayon, para naaawa siguro sila, nagbibigay sila kahit na magkakano lang. Kasi ako nag-aabono. Kaya hindi na ako nagpakuha ng basura, wala na akong pang-abono. Kaya hindi na ako nagpasu nagpakuha.
Ayun.
Tapos sisingilin mo, sasabihin mo sa akin, tig, tig 50 lang, pero dalawang buwan ka nagtatapon doon, hindi mo alam kung saan ko dinadala yung basura tinatapon mo doon. Pinatatapon ko din yon, nagbabayad din ako para wala dyan. Tapos si, ang dami ko pang kausap ha, I- hindi man siya nagpa-excuse. Ang gusto niya palabasin, hiyain ako sa mga kausap ko na 50 lang dapat ang basura, pero ang sinisingil ko sa kanya, 80. O, hindi muna siya nagtanong kung bakit ganon.
Mm.
Ngayon, may, five, may 500 siyang kulang sa apartment, binigay niya sa akin 350. Ang gusto niya ako mag-abono doon sa 150. Hindi, hindi nga ako nagbabayad ng hindi nga ako nagbabayad ng apartment ko, ba't ko babayaran niyo sa kanya?
Bakit ikaw ba tumira dyan para bayaran mo yung ano nila? Yun ang ano Makoy.
O, tama ba yun? Dapat nagtanong muna siya sa akin.
Tingnan mo ang ginagawa niya oh. Nakaharap pa ng cellphone pa rin.
O.
Di ba yan ka anong ginagawa niya?
Hindi po tama yung ginagawa niya, nakaharap sa siya. Naka ano yan, naka-video yan.
Nag-uusap kayo dyan, bibidyoan kayo. Kaya dapat tatawagan si Kagawad pa rin. Papato, paano to natin ito sa kanya eh.
Tapos, nag-ano pa
Tawagan mo si Kagawad pare.
Ano, nandun cellphone.
siya, naglagay siya ng basura dito, okay lang.
Sa, ano mo nga siya ang cellphone doon pa kay Pati
Hmm.
Pero sana naman, huwag niya pinababayaan.
Kunin ko lang patawagan si Kagawad pare.
Huwag niyang pinababayaan inuuod.
Nandun sa barangay, yung cellphone niya.
O, inuuod yung basura niya. Dito ako nagluluto, okay lang kung hindi inuuod.
Hmm,
Kaso umaamoy. So, dahil ko nagliliyan, ang dami ang basura mo.
Kailangan cellphone mo daw kasi patawagan si Kagawad pare.
May tae daw, sabi niya.
Paano ko ito kay Kagawad pare? Hindi naman ito taga rito eh.
May tae ng pusa. May tae ng kung ano.
Dapat ito sa kanya, ibaba na sa duquit eh. Maghanap sa ibang tirahan doon mismo sa home site.
Kung ano, dito sa duquit, hindi pa pwede kay ugali niyang ganyan, binabastos niya yung barangay. Eh ano ba ako? Dapat na dito para siya sa duquit.
Kasi po, uh, pwede kayong kakasuhan niya kasi binabastos niyo kami.
Talaga, ilang beses ko na siya pina, ina, inarap na pa, in-invite siya sa barangay, hindi sumama. Hmm.
Pero nagmamatigas pa kayo. Pag si Kagaw, si Kagawad kumuha dyan, kami, okay lang sa amin.
Matigas nga siya eh.
Kasi Kagawad,
Siya lang taong, bukod tanging taong gumawa sa akin ganyan. Siya lang.
Hindi po ba pwede pagpabukas? Kasi antok na po kasi talaga ako.
hindi pwede. Kaya pinatawag ko yung kagawad. Si Kagawad, pag nainila ka, kahit babae ka,
Hindi naman taga rito yan. Ano yan yan?
kung saan sa gusto mo, sasama ka. Nakikiusap na lang tayo sa isang ano.
Yan, magkano kayo para
Bukas ko na lang.
Hindi kami pwede makikiusap sa inyo.
magreklamo sa kanya, hindi na ako kayo magreklamo.
Kailangan, pag sinabi namin, in-invite ka lang namin,
Sama na ako sa reklamo doon.
Bu- bukas nga po ilalabas ko
invite lang. Kaya hindi pwede.
Hindi pwede bukas.
yan.
Pag ngayon yung, ngayon ang problema nyo, hindi nyo na pwede pa bukas.
Hmm.
Hmm.
Pare-paras pa naman tayo ng abala sa oras na yan. Ako, galing pala ako ng ano yan ha, post pala ako ng galing sa pamilya ko para pumunta ako dito. Tinawagan lang ako, responde. Dapat yan, tulog na ako. Nasa pamilya ako. Pero ginampanan ko yung trabaho ko.
Hmm.
Hindi pwedeng ano yan. Kasi investigador na yung kinakausap sa'yo.
Ito na lang magsasakitan tayo dito ng ano, hindi pwedeng magharap tayo para wala masasaktan. Ito, ito, tulad yan, hamunin kita. Ito, pare-parehas yung babae. Eh, hindi mo naman ako kinalang. Hamunin na lang kita.
Kasi babae kayong parehas eh. Hindi ko kayo pwedeng hawakan. Kaya ako na mismo nakikiusap sa'yo. Invite lang kita doon. Kung nasisira yung oras mo, lalo, lalo na kami, nasisiraan din kami ng oras. Ako, dapat tulog na ako, nasa pamilya ako.
Pwede pagpabukas yan pa yan, ako pa rin mag-imbestiga bukas.
O Concepcion pala ako umuwi. Isipin mo yung Concepcion, isang oras kalahati ang takbo ko. Para pumunta lang ako dito.
May summon na po ba?
Huwag mo na, huwag mo nang hintayin yung summon mo. Bakit naghahanap ka pa ng summon? Bakit? Anong dahilan?
Di ba may rights naman akong hindi sumama?
Hindi pwede.
Gabing-gabi na din po kasi.
Eh, pare-paras naman tayong inaano eh. Di ba? Pare-paras naman tayo naabala sa oras eh.
Matulog ka na dun.
Gusto ko mangialam.
Huwag mo.
Matulog ka na dun.
Naghahanap ka pa ng summon, wala ka namang ginagawang masama. Wala, hindi ka naman kriminal.
Oh, wala naman palang ginagawang masama po.
Kaya, nag, kaya tinatawag ka na namin na invite lang para mag-usap lang kayo. Para pagdating mo dito,
Hindi, bukas nga po ng umaga, itatapon ko na yun pasabay sa pagpasok ko sa work.
hindi pwede. Para kayo, para hindi kayo magkapit bahay.
Gabing-gabi na po, alas 11 na po.
Hindi, kuya, ang problema kasi niyan, alam mo, kung hindi siya aawayin, hindi niya itatapon yung basura niya.
Kung hindi ko siya pagsasabihin, dalawang beses na yan.
Kung hindi niya pagsasabihan, dalawa na yan.
Una, kasi nangangamoy din yung basura na nilagay dyan. Sabi ko, Makoy, pag-itapon basura, opo te, opo te.
So, wala talaga siyang balak itapon ito kung hindi siya pinagsabihan ni Maria.
O ngayon, lumaki na lumaki yung basura niya. Tignan mo naman, hanggang sa higaan ko, naaamoy ko yung ano, yung babaho.
Ganun lang yun.
Tabi-tabi kayo ng bahay doon, no?
Tapos may bata pang maliit, buntis pa ako. Ano yun? Sinisira mong kalusugan namin? Buti sana kung ikaw ang masiraan eh, hindi kami eh.
Dapat yan, dapat Ano, alam nyo na may ano dyan. Kailangan, magsama naman kayo.
Hmm, dalawa nga ang ano.
Hindi yung nag-iisama yung ibang tao dyan. Kayo lahat, nagig, ano na kayo, magkikisama kayo lahat dyan.
Natulog ka na doon?
Isang bubong lang kayo eh.
Oo, pare-pares pa kami nagbabayad dito.
Ito, water ko meron dyan.
Kaya,
May problema sa sa isang tao, huwag siya mangdamay sa lahat.
yan, maayos itong gabi na to para bukas. Kung walang problema, at least nag-ano ka, mag-ayos kayo. Hindi nyo pwede pa bukas, kailangan ngayon na para bukas magkita na naman ako.
Hmm.
O, Ate Maria, pasensya ka na sa ginawa ko. Ganun lang naman, pero pa bukas mo pa, lalo lang ang ulo mo.
Wala na yan bukas. Dadalhin ko yan bukas.
Kaya pinatawag ko muna si Kagawad para pasensya na naman tayo kung pumunta pa rito.
Kaya nakilala ko yung kagawad pa rin, sabi ano ko eh, hindi naman siya residente dito, nangungupahan lang siya. Bastusin niya tayo. Naging marinig niya mismo sa kagawad, kagawad pa rin kung anong mar- mar- maririnig niya. Nang mabigyan niya ng sausawan yung kinakain niya.
Kami na naging usap sa'yo. Kung okay lang sa'yo. Ang lalaki ka, kanina pa kita pinasok dyan, ayaw mo sumama sa amin.
Inulit ko nga eh, sinama ko na kay Kuya Alan, pumunta kami dito, ayaw niya sumama. Ngayon na naman, kay Kuya Tanay, ayaw niya sumama. Ngayon, ay, hindi ko alam kung anong pinagmamalaki itong babaeng ito eh.
Kaya ako na mismo, ako na mismo nagkikusap sa'yo.
Kahit anong gagawin niya, babae pa rin siya, huwag siya mag-asawa ko, kaya wala siyang buto. Eh, sana pare-parehas na kaming babae. Pare-parehas din tayo nakasubok na nakik- nakikisama ng babae. Yan ang tanda mo, Makoy. Ginagamit ko rin daliri ko para gamit isalpak ko sa kapwa kong babae. Pare-parehas na tayo, ang sinasabi ko sa'yo. Nakaranas din ako na may, kasa- may kasamang babae.
Mas maganda, parang mong ano lang kayo.
Kaya huwag ka masyado matapang.
Ano ka doon?
Allowed ba yung mga ganyang salita?
Eh, ma- maano ka eh, matapang ka eh.
Masama lang ang loob niya. Masama ang loob niya, kaya nasabi niya. Maya maya wala na rin yan eh.
Pag, pag, pag tao sa barangay, allowed magsalita ng ganon?
Oh, pwede, pwede rin, pwede rin. Basta sumama ka lang, wala namang problema yan.
Okay. Ganon pala yun.
Yan talaga siya pang lalaki mo. Hindi mo kapatid, kala mo silang lalaki talaga eh, wala totoong lalaki.
Tulog ka na dito.
Pasok ka pa bukas ng madaling araw.
May pasok pa kasi ako bukas maaga.
Well, pare-pares naman tayo may pasok bukas eh. Um, uwi pa ako ng Concepcion. Doon pa yung, yung ano ko, yung bahay.
Hindi yung problema. Napalaki na.
Tumigil ka na nga. Okay.
Eh, sandali lang, wala makalating oras yan, misis.
Bilisan mo na. Bayaan mo sila magantay.